Paano yung story kung yun yung life mo dati, ba't ka ngayon nasa Daet?
Ah, okay. So, yun nga po. Actually, nung time po na nawala na si tatay, humina po yung mga shows natin and kinailangan ko na pong mag-work.
Okay.
So, nung nag-work pa ako nun eh, sa pagkakaalam ko, one year pa ako nag-work, more than. Kaso po, ang pinaka-reason po talaga kung bakit bumalik ako dito sa Daet, wala pong kasama. Yung lola ko, which is yung mother ko po na kinalakihan ko pong mother, si Mama Ellen po. Nag-iisa lang po dito sa Bicol, so kailangan po ng kasama. Pinilit ko talaga umuwi dito kahit may work po ako. Thank God kasi meron pong slot. Hindi ko alam kasi dati na meron palang sa Smart Communication po ako nag-work. So, nalaman ko lang na may store and Smart Communication dito.
So, sakto.
Yes po. Pero actually, pas 9 months po yung hinintay ko bago malipat dito.
Grabe, may waiting list, no?
Ganun katagal. So, pinilit ko talaga. And alam ko, ang pinaka-reason po talaga, si mama po walang kasama. So, umuwi po ako dito para magkaroon ng kasama si mama sa bahay. So, dalawa lang kami magkasama.
Ngayon. Wow. Siyempre, nakikilala ka na ngayon. Nababasa mo yung mga comments. What do most people misunderstand about Mixilog?
Yun po. Actually, may mga nababasa na rin naman po ako mga negative comments about sa akin or may mga nababasa po ako like, feeling gwapo naman ito.
Nako.
Yung like, wala naman akong ginagawa or ano, ang yabang ko daw po. So, ako, actually, nasasaktan po ako dun kasi yung like, yung napapanood nila, wala naman ako pinakitang kayabangan.
Yeah.
Pero ginajudge po nila ako na, yun, mayabang nga daw po ako. Tapos yung like feeling gwapo, siguro po na dun na siguro naintindihan ko yung nasasabihan tayo na feeling gwapo, siguro din po kasi sa pananamit ko.
Okay.
Siguro na sa mga ano po, siguro nasanay lang din ako kasi yun nga, mahilig tayo magsuot ng ano.
Tsaka galing ka dun sa mundo na yun eh, di ba?
Sa mga hindi pa din po nakakaalam, ang mga damit ko tumatagal sa akin. So, marami tayong mga sinusuot hanggang ngayon na
Na noon ba sponsored yun? Oh, wow.
galing pa po. So, maalaga po ako sa gamit. Hindi lang sa sapatos, sa pantalon, sa ito. Tumatagal po sa akin. More than 5 years yung iba. Magaganda pa rin po. Ganun po ako, lalo-lalo na kapag mga bigay po sa akin, pinapangalagaan ko pong sobra yung mga bagay na binibigay po sa akin.
Ganun tayo mag-ano. Ganun po.
Which is maganda. So, akala nila baka binibili mo to, baka magastos kang tao.
Sentiment.
Yung pala, matagal sa'yo yung mga gamit, maalaga ka sa gamit, at ngayon na nagagamit mo siya.
Opo. Tsaka yung mga hindi na uso, tinatabi ko lang yan. Pag hintay ko mag-uso yan, susuotin ko ulit yan.
Kasi di ba, umiikot lang yung uso eh. Minsan nawawala at bumabalik.
Opo. Opo. Yun. So, tapos yung mga mahilig po kasi ako mag-sunglasses. Yan po yung mga, may mga collections po kasi ako ng sunglasses.
Para kang si Kalingap Rab din.
So yun po, nag-judge tayo kasi lagi tayo naka-sunglasses, kaya siguro nasasabi feeling gwapo, ano.
<laughs> Pero marami ka talagang ganun.
Hilig ko po talaga. Opo. Hilig ko talagang magsuot ng sunglasses. Isa yan sa mga ano ko, mga gusto kong kinokolekt po.
Yeah. May napansin ka ba na ano, na pagkakaiba ng bashers ngayon na nakikita mo kahit hindi pa sila marami sa bashers nung time na nag-aartista ka? Noon hindi pa ganun kalakas ang social media eh, di ba?
Actually, yes po. Sobrang, kasi ito, ano, itong nandito na tayo sa, na nagba-vlog na tayo, malaya po yung mga tao na makapag, ano, labas ng saloobin nila, makapag-comment.
Yeah. Makapag-comment na nababasa <laughs> natin.
So, na konting maling kibot mo, i-judge po nila. So, para actually, sobrang may pagkakahalin tulad, pero mas feeling ko mas marami ngayon.
Mas marami ngayon. So, ikaw aware ka na kailangan din maging maingat, maging responsible sa influence na meron ka.
Opo, opo. Yes po. Aware naman tayo dyan. And, pero ako, actually ako pinapakita ko yung ugali ko, ano, kung ano yung nakikita nila ugali ko, kakulitan ko. Totoo yun. Ganun talaga si Mikoy.
Ikaw talaga yun.
Ako talaga yun.
Yung nakikita namin sa live, sa off-cam, ikaw yun.
Ako talaga yun. Yung nakikita nila the way ko biruin ng mga kaibigan ko.
Yeah.
Yung mga bulihan po, normal yun sa amin eh.
Yeah.
Lalong-lalo na sa F4, na kaming binansagan magkakaibigan na F4, napaka-normal po yung bulihan. So sa amin lang po, si Boss D, si Papa Joms, si Carl Janry, and ako po.
F4 ang bansag sa inyo. Yeah, Boss D, Papa Jones, si Carl, tsaka ikaw. Ah, F4 pala to ng Kalingap eh.
F4 daw kami. <laughs> Eh.
Eh.
<laughs> So yun po.
So normal yun, yung pagbubuli, yung pag-joke. And then, ikaw talaga yun. Walang halong parang pagpepeke.
Oh, pero hindi lang po yung pambubuling yun na like ano lang naman, asaran, kasi kasama na po yun, asaran lang. Hindi lang naman ako eh, pati sila po. Normal sa amin talaga yun, yung mga batuan na ganun.
Yeah. So, para hindi na namin ikaw ma-misunderstood, kung pwede mo i-describe ang sarili mo with 3 different words, ano yung mga gagamitin mong words para kay Kalingap Mikoy?
Ako po talaga, alam naman ng mga manonood ko, I'm a Lola's boy po. Lola's boy.
Lola's boy. Parang mababait ang mga Lola's boy.
Paano, pinalaki po kasi ako ng grandparents ko. So, marami na rin naman po nakakaalam na adopted po ako ng grandparents. 2 months old pa lang ako. So, Si Luma...
Ang ibig sabihin ng adopted ay hindi ka lumaki with your parents. Kay Lola talaga.
Yes po. Teenage, product po ako ng teenage pregnancy. <laughs> 15 and 16 ang parents ko nung lumabas ako sa mundo. And hindi ako pwedeng i-register sa kanila. So, buti na lang may connections po para kasi mahirap that time eh.
Yeah.
Sabi, kwento lang po nila.
Yeah.
So, nasa municipal si lolo ko. And dun, nai-register po ako sa name po nila.
What's the name na nila?
Tsaka ano, sa mga hindi po nakakaalam, ang pinaka nagpalaki po sa akin, nag-alaga, nagpapadede, naghehele, and nakakamiss si Papa po. Papa, si lolo ko po, asawa ni Mama Helen. Kasi si Mama po nag-work as a teacher po. Wala, naalala ko lang po, sobrang nakakamiss kasi bigla kong naalala yung mga panahon kasama ko po nakakasama ko si Papa. So, yun po.
Nasaan si Papa?
Nasa heaven na po. And,
Kaya mo nami-miss.
nawala po si Papa nung after graduation ko ng college. So, hinintay niya lang talaga ako na makatapos kasi po, tawag dito, hilig ko po talagang dancing. So, pinapaano po ako, si Papa, like, dun, actually, na-realize ko po lahat yung mga galit ng Papa ko na pinaparamdam sa akin, na sinasabi niya, sige, magsayaw ka na, sumayaw ka na lang, huwag ka na mag-aral, wala kang patutunguhan.
Mm-hmm.
May mga meaning po pala yun. So, alam niyo po yun. Ano po, gusto lang po talaga akong mamulat na, like, you know what I mean, di ba, Pas? Ano po, no, yung mga ganun na pinagagalitan ako, yung mga pinagsasabihan ako na masasakit.
Goosebumps nga habang kinikwento mararamdaman ko. Tapos marirealize mo after na.
Pero para sa akin din, nung nawala,
Tapos ma-appreciate mo rin eh.
sayang nga po kasi, buti pero pinipilit ko pa rin naman po maging malakas kasi nandiyan pa rin po si Mama.
Ang alam ko, mahirap lumaki nang wala yung biological parents. Pero masasabi mo ba na nagampanan nila mama at papa mo, lola and lolo, yung pag-ibig?
Yes po. Yes. 2 months pa lang po kasi ako, ano po, 2 months old, nasa grandparents na po ako.
Nagkaroon ka ng hatred nung una lang, na parang bakit ako na kay lolo, lola.
Wala. Wala po. Kasi naramdaman ko naman yung love ng magulang sa pamamagitan.
So maaga mong naintindihan kung ba't ganun.
Opo. And lumaki po.
Parang inexplain ba to sa'yo na parang, uy, kaya ka nasa amin.
Hindi naman po, pero hindi ko alam kung paano ko nagets eh. Bata pa kasi ako. Kasi lumaki naman po ako na Nakikita ko po yung totoong parent ko. Yung father ko, tawag ko po sa father ko, may nagtaka na ako nung sabi ko, bakit si father, yung totoong father ko, ang tawag ko may kuya ko na lang kasi siya, di ba?
Makikita mo sila. <laughs> Oo nga, no?
So bakit may papa?
Dahil sa lolo.
Bakit po may ano, bakit may papa pa rin? Alvin po ang name ng papa ko. So, Papa Alvin ang tawag ko. So, hindi, namulat naman po ako na alam kong siya yung father ko. And dinadala din po ako sa mother ko.
Mhm.